Yes po, muli po isang magandang araw, mga ka-coiners. Muli po, COINERS RING. Sa oras pong ito ay susubukan ko po kung mahihirapan akong makahanap ng 20 pesos. Meron pong nagtitinda dito po sa malapit sa office namin. Pupuntahan ko po kung sadya bang mahirap talaga na makakita po ng 20 peso, lalong-lalo na po yung lampas kwelyo. Atin nga barya sabi ite? Na, itang barya. Wala? Sige, ay, ay, ay. At nakakatuwa po. Meron pong nag-iisang 20 pesos si ate. <laughs> Maniniwala po ba kayo na ito ay lampas kwelyo? Te, palitan ke ne, te. Te. Okay. Gawan ke vlog.
Nakasigar ka limang tape kareni.
Ayan po, at kitang-kita naman po ninyo na hindi po tayo nahihirapan makakita. At hindi ko po binili yan ng 10,000, ano po? Pinalitan ko lamang po yan ng 20 pesos din. Yan nga po, mga ka-coiners, nakakita nga po tayo ng lampas kwelyo. Nag-iisa lang na 20 pesos sa lalagyan ni ate. Pero 20 pesos na may lampas kwelyo. At hindi po natin yan binili. Pinalitan lang din natin. At alam po ba ninyo na si ate ay nakapanood din pala ng mga vloggers na sinasabing napakataas ng presyo nito? Dangan nga lamang at hindi daw po siya naniniwala. Dahil kung naniniwala siya, eh, baka itinabi na po niya yung 20 pesos na lampas kwelyo. So, ginagawa po natin ito, o lagi nagpapaalala lamang po tayo na hindi naman po natin kinakalaban o pinapalitaw na masama yung mga gumagawa ng mga content na sinasabing sila'y bumibili o binibili ito sa mataas na halaga. Ito po ay para po sa mga manonood na piliin po ninyo, mamili kayo kung sino po ang paniniwalaan po ninyo, kung kami po ba na mga legit coin collectors o itong mga vloggers po na ito na ang tanging layunin lamang po ay dumami nga yung views para kumita. Kami po, bilang mga legit na collectors at coin vloggers, bago po kami mag-content ng isang barya, ay sinisearch po na namin yan. Napakarami pong proseso. Kailangan alam mo kung ano ang timbang nito, ang metal alignment nito, ang metal composition nito, at kung anong istorya meron na nakapaloob sa barya na aming kino-content. Yun nga po, muli, kayo na po ang bahala kung maniniwala po kayo sa mga vloggers na yan o sa amin. Salamat po. COINERS RING.